Mga brothers, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, may aayusin tayo sa ating CR. So ilang araw din natin hindi nagamit yung ating CR kasi nga nagka-problema yung ating gripo. So ngayon guys, aayusin natin kasi naputol siya. Mga brothers, so ito yung ating CR. So hindi natin ito magamit kasi nga yung nagka-problema yung ating gripo. So ito guys, naputol. So ito yung ginamit natin dati. Ngayon, katagalan pala, nahuna na to. So hindi natin ito magamit yung ating CR. So doon tayo naliligo sa baba. So ngayon guys, aayusin natin to. So may naiwan sa loob. So hindi natin matanggal. So ngayon, tatanggalin natin to guys. Nag-search tayo sa YouTube. So meron ako nakita sa online na tools na ginagamit dyan so para matanggal yung naputol na thread ng gripo. So ngayon guys, umorder kami sa online. Meron ako nakita na ito yung kalimitang ginagamit. Ginagamit sa pagtatanggal ng mga naiwang gripo sa loob. So din natin itong in-order. So ngayon lang siya dumating. So ngayon, aayusin na natin. Babasahin muna natin para lumambot yung pinaka ano niya. Yung nasa loob. Binasa ko muna para pag tinanggal natin malambot. Kasi sobrang dikit sa loob eh, yung thread niya.
Mga brothers, so umorder na rin tayo nung ating gripo na ilalagay doon. So pinalitan na natin ang gripo. Umorder din ako sa online. So ang ipapalit ko doon, shower na para mas maganda. So ang inorder kong gripo, yung 304, yung stainless na para at least matibay, so mas tatagal. Kasi yung nilagay natin din before, hindi siya stainless, so kinakalawang. So ngayon madali siya maputol. Ito 304 stainless, mas matibay ito guys. Mga kasama niya, ito yung 304 din na wire niya. So ito yung mga set. Tapos yan. So may mga kasama na rin siyang mga screw, teflon. So ito yung gagamitin natin. Tapos ito yung pinaka ano natin, ay pinaka shower. Pinaka shower niya. So i-install natin to. After natin maayos yon, install natin to, i-drill to. Yan. Yan yung gagamitin natin, shower na. Para at least hindi na laging may timba sa loob ng ating CR. Mga brothers, so hindi natin magamit yung ating binili kasi naglulus siya. So hindi effective. So ngayon, ang dapat natin gawin guys, kailangan natin lagariin para matanggal siya.
Natanggal na natin yung bara. So ngayon, lalagyan na natin ng gripo. So ang inilagay ko, ito yung ikakabit natin na 304, so stainless na to. So mas matibay at pangmatagalan na, so hindi siya basta-basta agad mapuputol. Yan, ito bali ang ginawa ko dito, yung binili natin ay dalawa yung kanyang gripo. So ito yung may shower. So ngayon, lalagyan muna natin ng Teflon para hindi siya magkaroon ng leak. So lalagyan natin ng Teflon para ito yung ilalagay natin dito sa tubo. Babalutan na natin. So, makapal-kapal yung lalagay natin dito. So, kabit na natin. Dumating na yung in-order natin na bala ng ating barina. So, ito yung ginagamit para pag magbubutas ng tiles. Then, umorder na rin tayo ng safety goggles once na nagbarina tayo, magagamit natin. So, safe sa mata to guys. Gagamitin natin to.
So mga brothers, okay na yung ating gripo, naayos na natin. So natulo na yan guys. Then